Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng, especially po kay Sir Padpad Mablika. Sir, <clears throat> ito na po ang inyong brand new Gamo Chacal P C P, napakapogi. Ayan po, maximum fill pressure is uh, two hundred thirty-two bar o three three six five. Pero uh, recommend ko po, meron naman siyang manual ito. Meron naman po siyang manual and instruction dito. Uh, separate pa po yung manual, yung manual din, di ba? Uh, may instruction naman siya kung hanggang saan lang yung pwedeng i-fill, no? So, pero maximum pressure uh, uh, na kaya hold nitong ating unit is three three six five. Um, steel barrel po ito with ten rounds magazine. So, ito po. So, wala pa palang laman yung magazine. Lagyan natin. So, gagamitin natin bala dito mga kabengbeng is uh, J S B Exact. Ayan, J S B Exact. Diablo po. No, sir, uh, ito gagamitin natin bala is um, J S B na kasi ito po mga ano, pwede naman po ito pero mas accurate pa rin po kasi sa mga unit na ganito na imported is yung talagang mga uh, imported din po na bala kagaya ng J S B. Nasubukan ko naman po siya dito, pwede naman po siya pero iba din iba pa rin po yung patama niya sa mga ganitong bala. No, sir. So, and also yung kanyang chambering, talagang saktong-sakto ito. Uh, pag sinabing chambering, yung slot ng bala uh, napapasukan niya dun sa barrel. So, saktong-sakto ito. While yung mga local pellets natin dito po is medyo malaki yung diameter. Kaya medyo uh, masikip siya or uh, mahihirapan tayong ipasok yung kanyang pellet pusher o itong ating bolt action. Actually, papasok siya pero lalagyan natin ng konting force po. Di katulad nito na napaka-smooth. So, papalagyan ko ng bala ito para masubukan natin grouping test natin sa thirty-six meters po. So, ito po ay made in Euro, uh, Europe, uh, E U, Gamo Chacal. Ito po yung kanyang gauge. Ayan. Ito po yung kanyang gauge. So, Sir Padpad Mablika, sir. Naka B S A Black Powder four by sixteen by forty-four. I-grouping test natin doon. thirty-six meters po. Ayun doon mga beng-beng. So, lagyan lang natin ng bala. ten rounds. Then, we will see. Subukan po natin um, yung magiging groupings niya doon sa range na yon para makita natin yung accuracy ng unit ni Sir Padpad Mablika. So, sir, eto, subukan na po natin, no? So, papahawak ko kay Utol ito. Zoom na natin doon. Then, ako po yung mag-firing. Ayan. So, yung ating phone kasing bago, hindi pwede yung ating side cam. Kaya, ito mga kabengbeng, zinozoom na lang natin. So, ayusin ko lang yung unit.
So ito po, subukan na natin mga kabengbeng. First shot ng unit ni Sir Padpad Mablika using J S B pellets. First shot. First shot natin. Second shot. Third shot po. Fourth shot. Fifth. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. So yun, ten shots lang pala. ten rounds. So yun, nakita nyo naman po sa thirty-six meters, sir, napakagandang tumama. So yun, naka, talagang putok lang tayo ng putok. Medyo mabilis nga yung pagputok natin. So ito yung unit, sir. Nakita nyo naman. So puntahan po natin yung naging groupings niya sa thirty-six meters, sir. Padpad Mablika. So magalaw po yung gato natin nun mga kabengbeng. So puntahan natin yung ating naging groupings. So yun po, ten shots. Ayan sir, wala siya naging flyers. Nakita nyo naman po. So yung ating unit, ayun, nandun si Utol. Nandun pa po. Kita yung tiyan niya <laughs> mga kabengbeng. So sir, Padpad Mablika. So salamat po sa tiwala. So again mga kabengbeng, peace out po.